Good morning, good morning. Hindi kasi ako masyado pwedeng mag-ingay kasi alam mo na, pader-pader lang yung pagitan namin. Tsaka plywood, kaya hindi pwedeng mag-ingay. Good morning. May natutulog pa kasi dito. Ayun, may natutulog pa. Ibang lahi. Baka magreklamo. Good morning, good morning. Kaya ganun, bawal-bawal mag-ingay. Actually, alas 8 pa naman yung pasok ko. Puntahan ko si partner, makikikain ako. 6:27 in the morning. Good morning, good morning. Nahulog pa. Mga all goods. Churut, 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 churut. Para diretso pasok na ako. May natitira pa kasing champurado nung nakaraan. Yun lang yung gagawin namin breakfast. Pag may pasok kasi, dito ako natutulog sa flat ko. At pag walang pasok, day off ko, doon ako nakikitulog sa kanila. Malapit lang naman yun, walking distance. Mga 5 minutes walk lang from here. Hindi naman gano'ng malamig ngayon. Kaya magla-light jacket na lang ako. Mga all goods. Tapos, okay na. Yan. All goods na. Nakaready na. At ako'y aalis na. Punta na ako sa kabila. Okay na. Nakaready na ako. Tara na. Hey, morning. Dito lang kasi yung accommodation ko. At dito lang naman si partner. Kaya istorbohin natin siya. Isa natin. <laughs> Wah. Mukhang tulog pa. Patay pa yung ilaw niya. Charan! Mukhang tulog pa to. Gising na! Tanghali na! Good morning!
Ay.
Good morning!
Mm.
Kain tayo, champurado.
Sige, initin mo please.
Ha.
Mag-ano lang ako.
Ha. Di ba? Sakto lang no. Mga ka-all goods. Kain natin tong champurado. Champurado. Pero ima-microwave ko na lang. <clears throat> Tara. Microwave natin to. Saan? Dito? Okay. Yeah. Yan ang breakfast namin, mga ka-all goods. Champurado. Yung tira namin. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan siya. Para all goods. Gusto kasi ni partner na i-microwave ko na lang to. Para nga naman mas mabilis, di ba? Mabilisan kaysa yung papainitin ko pa rito. Ayan. Habang nagpe-prepare pa naman siya. Ayan. Para sakto. Pagkatapos niyang mag-prepare, mag-half bath, okay na. Mainit na yung pagkain.
Mauuna na akong kumain kay partner kasi
Mga mas malayo yung nilalakad ko kaysa sa kanya. Sa kanya kasi mga 10 minutes walk lang. Eh, sa akin kasi mga 15 to 18 minutes walk pa.
sabay ka kumain?
Naka-record pala to. Hindi ko alam. Nauna na akong kumain kay partner. Dito na ako sa may ilaw. Kain. May laman na yung tiyan ko. Bye-bye. <clears throat> Trabaho na ulit. Ngayong araw. Dahil tapos na ang day off. Good morning mga ka-all goods. Bye-bye. Sakto, naabutan ko pa si partner. Nagpe-prepare. Kaya Ayan, nakakain pa ako. Ayan. Mabilis ang kain lang yun. Dahil maglalakad pa tayo papasok ng trabaho. Yun lang talaga yung kagandahan dito sa bago kong company, no? Hindi na ako namamasahe kahit papano. Makakatipid-tipid ng konti.
Magkano rin kasi yung
Bayad sa pamasahe monthly nung nasa Warsaw ako, 110 zloty ha, 100 zloty. So pag kinonvert mo siya, nasa 1,500, 1,600 pag kinonvert mo na yun. Kaya laking tipid din yun, magkano rin yun. Yun nga lang mga ka-all goods, nagbabayad ako ng bahay ko dito. At ang bahay ko, 1,100 kada buwan. Ganda nung sasakyan na yun ah. Yung bangka. Ay, takbo, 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 takbo. Takbo, takbo, takbo. <coughs> Naubo-ubo pa ako. Grabe talaga tong ubong to. Hindi na nawala. Ganda ng yate mga ka-all goods. Kahit ang tagal-tagal ko na rito sa Gdansk, dito sa Poland, pag napunta ka talaga sa ibang part ng Poland, lalo na sa mga countryside, yung tourist spot talaga, mga all goods, ma-amaze ka eh. Oh, huwag sana ako madulas. Eh, <clears throat> aray ko. Amazing mga all goods. Kung nakikita niyo yung Gdansk, ayan siya mga all goods. Amazing. All goods na mga all goods.
Oh, ingat lagi mga ka-all goods.
Hanggang dito na lang muna.